Maaga nga pala ako gumising para ipagluto sana ng breakfast yung girlfriend ko bago siya pumasok. Kaso ang bumungad sa akin ay basa yung sahig. Ayun pala ay puno na yung lagayan na kung saan nalalaglag yung tubig galing sa aircon. Bali kasi bago kami matulog ay hindi ko na na-check kung aapaw na ba yung lagayan. Kaya ayun mga bossing, tamang lampaso lang ang Boss T V nyo. Pagkatapos ko nga maglampaso ay tinignan ko yung ref kung ano ba yung pwedeng maluto. So bali hindi ko pala naluto yung kangkong na binili ko nung nakaraan. At sakto meron pang hotdog dito, kaya ayun na lang yung lulutuin ko. Agad ko nga palang tinanggalan ng plastic yung hotdog, tapos hiniwa-hiwa ko siya para kapag prinito ay pati yung loob ay luto. Pagkatapos nga tanggalan ng plastic at hiwa-hiwain yung mga hotdog, ang ginawa ko naman ay hinimay-himay ko tong kangkong. Ang balak ko sanang gawin ditong naluto ay adobong kangkong. Kaso wala nga pala akong pangsahog, kaya ang sabi ko ipiprito ko na lang. At sa kasamang palad, dahil sa katangahan ko ay nahiwa pa nga ako ng kutsilyo.
Ginagawa mo.
At nung okay na nga lahat ng lulutuin ko ay nagsala na nga rin ako dyan ng kawali. Tapos sindihan ko na din yung butane para painitin yung kawali. Nung mainit na yung kawali ay naglagay na ako ng konting mantika. Tapos pinainit ko nga lang yung mantika at nung okay na ay nilagay ko na din yung hotdog. Siyempre ay binantayan ko yan at inikot-ikot ko lang kasi mahirap na baka masunog, hotdog na nga lang. At meron pa palang manok na natira dun sa prinito ko nung nakaraan. Bale, isinama ko na siya dun sa hotdog para maiprito din.
A few minutes later.
Makalipas nga ilang minuto ay naprito ko na din yung hotdog tsaka yung manok. Kaya ang sinunod kong iprito ay yung mga talbos ng kangkong. Nilagyan ko nga lang pala yan ng konting asin para medyo may lasa siya. At hinalo-halo ko lang nga yan mga bossing. At makalipas nga ilang minutong paghahalo ay naluto na din itong kangkong. At sakto nga ay tapos nang maligo yung girlfriend ko. Kaya ang sabi ko sa kanya ay mag-almusal na kami bago siya pumasok ng trabaho. Tara mga bossing, kain tayo. Para sa lahat ng mga may partner dyan, gumawa kayo ng mga bagay na kahit hindi na nila sabihin ay makikita na lang nila. Kasi para sa akin, kahit mga simpleng bagay lang na ginagawa mo ay na-appreciate yan ng partner mo. Hindi kasi matutumbasan ng kahit anong bagay sa mundo yung mga efforts na gagawin mo para sa kanya. Kaya sa tuwing kasama mo yung partner mo, iparamdam mo sa kanya kung gaano siya kaimportante at kahalaga. Kasi sa isang relasyon, yun ang pinakamahalaga. Yung maramdaman ng bawat isa kung gaano sila kahalaga dun sa partner nila. Kaya kung mapanood mo yung video na to, ito na siguro yung sign para gawin mo at iparamdam mo sa partner mo kung gaano siya kaimportante at kahalaga. Gawin mo kung ano yung mga magpapasaya sa kanya at kung ano yung mga dapat gawin nyo para maging matatag yung relasyon nyo.